Alright guys, yan ang Spiderman. Tignan nyo naman, ang galing niyang umakyat. O, di ba? Galing! Ikinakabit niya ang tali dun sa flagpole. Ayon sa balita ay araw-araw daw napuputol. Ito yung kahanga-hangang teacher, ano guys. Yan siya, bumababa, bumababa. Ayan, ayan ang tunay na magaling na teacher. Magaling umakyat. Alam niyo ba itong si ma'am ay ang sabi dito ay uh, siya po ay uh, master teacher at ang nakakatuwa ay uh, fourteen kilometers ang kanyang binabiyahe para lang magkapagturo sa kanyang uh, nineteen na estudyante doon sa Savidug Elementary School, Batanes. Kaya naman palakpakan natin si Ma'am Carol, di ba? Ang kanyang kon ay grade three ang kanyang tinuturuan ayon dito. Ayon sa thirty-eight years old or gulang na guro na si Ma'am Carol Baro Figuro, hindi ito ang unang pagkakataon na ginawa niya buwis buhay ang gawain. Bagay na ayaw niyang iasa sa kanyang mga estudyante. Galing! Wait lang, may customer.
呢條百萬一條，
Tama na. Yat yung. Ikaw. Oh, may bumili ng sigarilyo. <laughs> Haha, swerte naman. Okay. One word Tagalog about sa mga teacher.
一 條啊，唔係啊，唔係一包啊，一條啊，
Yat yung ko. Kaya. Haya, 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 yat yung.
十包啊，
Okay. Ikaw.
啊！
Sabi ko. Umpa samsat. Hmm. Ayan, nandito na yung katrabaho. Sagot-sagot dyan. Kasi ay, <laughs> kanina pa ako nagsushooting kaya lang ay hindi ko magawa-gawa.
都我點咁多嘢？
Dumating na yung katrabaho ko.
啊，阿姐。
Okay, i-resume natin guys kasi naputol kanina. Again, itong si teacher na taga Savidug Elementary School Sabtang, Batanes ay nakaka-proud dahil para siyang Spider-Man na umakyat sa flagpole. Hi, hi, hi! Hi!
Hello, hello.
O, di ba? Ang aking katrabaho ay uh, Lingloy.
<laughs> Lengloy! Beautiful guys. Magbasa tayo ng mga comments, sana may manalo about sa teacher, sa mga guro. Okay? Ngayon nyo sabihin na hindi pa din deserve ng mga teacher ang salary increase, walang babaeng physician, attorney, engineer at iba pang professional ang umakyat <laughs> na naka-uniform para ibalik ang tali ng flagpole para sa flag ceremony, sabi ni Ro- Rami Convicar. Kasi nga madalas kong nababasa yung salary increase yata ito ah. Ito yung pinaglalaban ni Sir ah. Ngayon nyo sabihin na hindi pa rin deserve na mga teacher ang salary increase. <laughs> Tama nga. <laughs> Kasi nga guys ay uh, wala pa yata nung nagsuna si Kon ah, yung si yung presidente natin, walang nabanggit about sa salary increase ano. Ah, uh, maybe <laughs> maybe next year. Wag naman sana. No? Okay lang teacher malaglag. Ma- wag lang si pupil, si teacher may DepEd na kaya siyang palitan anumang oras may mangyari sa kanya. Si pupil naman ay magulang na agad ang action ng Tulfo. Ah, <laughs> may masamang mangyari sa school. Parehong silang secure. But salute to, to this brave teacher willing to risk his life for her job, diba? Ayan. Pro, please forgive me, sabay ganun. Kasi nga parang <laughs> may uh, may pinagdadaanan ito si Kuna Randy. Please forgive my comment. Many fail to understand. I will delete if someone tells. No, wag mo nang i-delete kasi okay lang yan. Normal yung magkamali ah. Ako nga madaming beses nagkakamali. Okay? Ano pa? Ano pa dito ang sabi? Hala, si ga- galing ni teacher pero sa reality talaga kakulangan ng gobyerno. Sana may proper equipment para makaakyat. Paano kung na-accident? Yun na nga. Bakit nga yun? Oh? Bakit wala man lang lalaki doon sa school? Ano? Paano kung nakon siya? Paano kung na-accident si teacher? Yung sa Cebu na babae na inflatable jump, something na mali ang hulog na bali ang spine, pagkakahulog na matay. Oh. Okay, bilisan na natin kasi may gagawin pa ako. Ano pa? Ito na nga lang habang ako ay habang ako ay uh, nagko-compute. Is, isabi ko ay tapusin ko na kaagad. Eh, kaya lang ay uh, parang uh, matagalan pa. Kaya dito tayo, dito, dito. Galingan nyo lang guys sa mga humuhula about sa mga teacher. Teacher! Teacher!
Lapit natin yung sounds para may sounds. Ang sabi pa dito ay, the more na nakakita ako ng ganitong guro, the more ko naisip, deserve ng mga guro ng Pilipinas na dagdagan ang salary benefits, salary increase. O, di ba? Oo. Kasi pag teacher, uh, ang the best na kon ay sa China, guys. Malaki ang salary doon sa teacher. Secure na secure, makakaipon ka, di ba? Kasi may kaibigan ako doon na teacher, magaan lang yung kanya, yung kanyang uh, nagtuturo. Hindi siya napipressure. Eh pag sa Pilipinas daw yan, naku, walang ganun, tsaka malaki yung sahod. Okay? Agbasa taypay. <laughs> Agbasa taypay. Hindi, yan ang serbisyong totoo, sabi ni ko na. Hindi nagdadalawang isip si Master Teacher Carol Baro Figoro nagampanan ang trabaho ng isang lalaki o iasa sa school management ng uh, na gumamit ng crane. Ayan. Kaya lang ay nakakakan pa rin na, nakaka yung ay uh, nakakakaba, di ba? Lalo na kung madulas yun na yung tubo. Natry ko naman dati ganyan na. Pero hindi ganyan kaliit. Yung flagpole namin dati ka dito, malaki siya. Malaki. Tapos pataas. Yung sa taas niyang maliit. Pero sa yung poste niya malaki. Umakyat din ako noon. Ay, ay, uh, sige, magbasa pa tayo ng lima. Lima pang comment dito ng mga marites. Ayan, madami akong benta ngayon. Ah. Madami tayong benta. Ayan. Madaming benta. Sana araw-araw, ano. Saludo ako sa iyo, ma'am. Kahanga-hanga ka. Yan ang guro. Siguro sa iba natatawa sila kasi mahihiya na sila gawin o talagang hindi nila kaya. Pero sa akin, isa kang huwaran guro dahil ang dedikasyon mo sa iyong sarili, sa profession mo, mabuhay ka ng milyong beses at sa iyo nararapat ang lahat ng pribilehiyo ng isang guro. Salute! Salute! Diba? Salute to you, ma'am. Ano pa?
The only show how some, I repeat, some teachers do their task in some school where utility personnel aren't present. Salute to all caring, affectionate, and sympathetic educator. Alright? Ayan, nag ten minutes na. I-end na natin guys, may gagawin pa. Maraming salamat ah. Sana may nanalo. About sa teacher. <laughs> Okay. About sa teacher. Ang tamang sagot, kuha tayo ng ballpen. Ito yung sagot. Sana may nanalo. Ah, stop na. Stop. Ang tamang sagot ay, asa na yung ating sounds na wala? Okay, congratulations. Ang tamang sagot ay stop. About sa mga teacher. Kakasaway yan ang ating mga teacher. Nakakapagod maging teacher, di ba? Nakakasaway sa mga matitigas ang ulo na mga estudyante, di ba? Kakasaway. Ano, di ba? Hoy! Huwag kayong magulo dyan. Yan. Maghapon kang, lalo na akong makulit. Dahil mga bata, di ba? Sana may nanalo. Maraming salamat. Thank you very much. I need to work muna. Bye-bye. Kakasaway. <laughs> Ayan. Kaway-kaway dyan sa mga nanalo ng kakasaway. Thank you. Bye-bye.